So, ayan guys, medyo na-disturb kami kasi may naririnig kaming helicopter sa taas, ay and then maraming tao. Ayan, so nung tinignan namin may helicopter nga na lumilipad. Ayan guys, so medyo madilim. Kung nakikita niyo yung ilaw na yun, helicopter yon sa taas. Ayan. Tapos, nung tinignan namin sa, ano tawag dito, sa news, ba? Updated sila agad-agad ah. Ayun, may tao daw sa tubig. Kaya ayan, hinahanap nila ngayon. Siyempre nga naman, napakalamig ng tubig, ano, namatay agad yun. Ayan. So, ito kinabukasan, magsiswimming na sana kami guys. Ayan. Kaya lang, nakapag-swimming naman.
Shamba, shamba,
Frukost, breakfast time. Ayan na. Saturday na ngayon guys. Si Mr. kinakain niya yung bread. Ako naman itong cup noodles. Ay, cup noodles or carbonara. Then, si Bebe, Bahar da Jho Lian. Peace ka.
Vi ska lita på dig.
<laughs> Jill. Ayan. So, anong oras na ba ngayon? Kaya mag-aalas 9 na ng umaga. Ang open ng swimming is
Du.
na 10. Kain muna kami guys.
Apan.
So guys, pauwi na kami. Nakapag-swimming naman kami, kaso lang, bawal ang camera sa loob. Ayan. So napagod si baby sa kaka-swimming. Mga inabot din kami ng 3 oras doon. Ayan. Kapagod, pero nakapag-take a nap na rin kami guys. Ayan. Nagnapi na rin kami. Ayan. Buti na lang maganda yung panahon. Yun lang nga, malamig. Ayan. So nag-unwind lang kami ng kaunti habang may check up si baby sa mata niya. So, ayan. Medyo na late pa tong video ko na to guys. Just for, ayan, memory. So, waiting na tayo sa ferry. Di ba? Ayan. Intay-intay lang. And then, ayan na guys. Ayan na. Nakauwi na rin. Kusa nang na-dry yung buhok ko. Nagkalat pa si baby. Ang ganda talaga pag umuwi ka ng maayos yung bahay. Oh. Pag kasi magulo, ang hirap na mag-isip. Tapos, yung sinampay lang naman ang naiwan. Ayan. Para walang masyadong labahin pagdating. So, yun lang guys. Thank you for watching.